Guys, good morning, good morning, good morning.
Ang daming tauhan din eh.
Pasiko kami ngayon, Pasiko. Takbong pogi lang. Ayan, ayan, ayan. May manager ako dito kasama, are. Takbong pogi lang mga amigo. Ayan, ayan, ayan. Ayan, good morning, good morning mga idol. Good morning, good morning. Biyahe, biyahe tayo ngayon. Ayan ating, ano, relax, relax siya. Ayan. Takbong pogi. Ayan, sige. Sige, pagbigyan mo. Yan, yan, yan. Oh, yan, yan. Yan, yan, yan. Oh. Bibili tayo niyan. Yan, Vios na yan. Soon. Bibili ako ng mga dalawa. Yung isa pang service sa C R.